Magandang araw mga kapatid. Ito po ang Landas ng Pag-asa at ako po si Jen Kitani. Nung mabata-bata pa po ako, ako po ay napakamahiyain. Hirapan po ako makipag-usap sa mga tao at actually po, pakiramdam ko, madali akong manliit sa harap ng ibang tao. Uh, hindi ko kasi masyadong alam ang aking halaga noon dahil malayo pa ako sa Panginoon. Ngunit dahil sa Kanya, unti-unti po, nakita ko na po ang aking halaga. Ngunit paminsan-minsan, tinatamaan pa rin ako ng hiya. Nung una po ako nag-a-attend ng mga prayer meeting sa aming community, at dahil halo-halo po kaming mga edad doon, may mga mas matatanda, marami po akong kaedad, at meron din naman mga mas bata pa sa akin. Nahirapan po ako kapag kakaunti lang kaming magkakaedad at na mas marami po yung mga nakakatanda sa amin. Dahil lumaki po ako na mahiyain sa uh, piling ng mga matatanda, hindi po ako masyadong nagsasalita at gusto na ko na lang pong umupo sa likod. Minsan malungkot ako dahil kapag nag-a-attend ako ng mga to, parang pakiramdam ko po ay, hmm, sana hindi na lang ako pumunta dahil hindi naman ako napapansin at nakakahiya. Nang minsan, may lumapit po sa akin, kababayan ko siya, mas matanda po siya sa akin. Kinausap niya po ako, tinanong ako tungkol sa aking mga magulang, at pinakilala niya ang kanyang asawa at mga anak. Marami po kaming napag-usapan at ako po'y nakalma noon sa prayer meeting na yun. Nung nag-umpisa na po kaming magdasal, ako po'y nagpasalamat sa Panginoon dahil, dahil sa kapatid na ito, aking kuya sa pananampalataya. Ako ay napansin na pakiramdam ko ay meron akong halaga at gusto niya na nandun ako sa prayer meeting na yun. Alam niyo po mga kapatid, kapag binabasa natin ang Ebanghelyo sa araw na to, kung saan pinarami ng Panginoon ang mga tinapay at isda, minsan hindi natin napapansin ang mga unang salita ng Ebanghelyo. Sabi ni Jesus, "Nahahabag ako sa mga taong ito, sapagkat tatlong araw na tayong kasama sila at wala na silang makain. Kung pauuwiin ko pa na ko ng gutom, mahihilo sila sa daan. Galing pa naman sa malayo ang ilan sa kanila."
Si Jesus, nakikita tayo. Nararamdaman niya ang ating mga pinagdadaanan. Sa kanyang mga mata, tayo'y mahalaga. At ang mga pinagdadaanan natin, maliit man sa ating mga mata, importante sa kanya ito. Hindi tayo invisible sa mata ng Panginoon. Bagkus, tayo'y nakikita niya ng maliwanag at minamahal niya tayo. Nahabag si Jesus sa mga taong gutom at malayo ang pinanggalingan, pagod, ngunit sinusundan siya. Kaya naman, kin- minarapat niya na paramihin ang tinapay at isda. Kapatid, di ba't sinusundan mo rin ang Panginoon? Minsan ba nararamdaman mo na ika'y pagod, malayo na iyong narating, at tila bang malayo pa ang kailangan mong puntahan? Huwag kang mag-alala. Nakikita ka niya. Mahalaga ka sa kanya. At sa lahat ng pangangailangan mo, siya'y nariyan upang punan ito. Nawa ang mga salita ng Ebanghelyo ay makapuno ng pagmamahal sa iyong puso sa araw na ito. Pagpalain kayo, kapatid.